Sili. Ito, kukunin lang natin yung medyo malaki na na pwede nang ilagay sa tinola. So, ayan. Dito tayo dito sa ibang puno ng sili.
Picture mo na eh.
So, yan guys, may malaki dito. Pero hindi natin to kukunin kasi nga papalahingin to ni Mama. Papahinugin. So, yan, hanap tayo ng medyo malaki na. So, ito guys. Ito. Medyo malaki na. So, yan, ito kunin na natin. Ang dami ng bunga niya. Ang dami ng bunga, oh.